Tapos na ang assessment ng Naga City Environment and Natural Resources sa mga punong kahoy sa gilid ng kalsada sa Naga City. Ayon sa CENRO, nagkaroon lamang ng assessment para maagapan ang panganib na maaaring dulot nito sa mga residente at motorista. Kumalat sa mga balita ang planong pagpapaputol sa mga assessed na puno sa lungsod ng Naga nitong nagdaang linggo na mariing pinabulaanan ng opisina ang nasabing issue.
Sa ngayon po, inaantay namin yung report from the DENR, CENRO Iriga, regarding po dun sa ginawa namin assessment. And gusto ko rin pong i-klaro yung issue po na yun kasi nag-create siya ng parang medyo na ano yung mga na-misinterpret ng mga tao na akala nila 67 na hazard trees ang puputulin. No po, hindi po ganon. Based po sa inspection and assessment namin, 67 pong hazard trees ang isasubmit namin sa ERC for further assessment and evaluation nila. Hindi po yung puputulin, pero dun po i-base yung ang tawag niya, evaluation nila. Out of 67, dun po madidetermine kung alin dun ang ipiprune lang, ititrim lang, and alin na po talaga dun ang wala na talagang pag-asa or choice kundi putulin na.
Ginawa umano ang assessment para malaman kung alin pa ang puno na pwedeng mabuhay at alin ang hindi na akma sa kalsada. Hindi din umano sila pabor sa pagpuputol ng mga punong kahoy nang walang sapat na basihan.
Gagawin lahat ng pwedeng remedyo para ma-salvage o mabuhay pa yung mga kahoy. Number one po dyan yung hard pruning lang, tatanggalin yung mga sanga para mabawasan yung weight ng puno and maiwasan yung pagtumba. Magtitrim din po kami, and yung may mga infection, magsi-seek po kami ng technical assistance siguro sa ibang agency na marunong dyan, expert dyan, paano mabuhay yung kahoy.
Pipiliin lamang umano ang mga wala ng pag-asa na kahoy at mahina ang pundasyon na dapat nang putulin upang maiwasan ang pagbagsak at panganib na maaaring dala ng mga ito sa mga residente at motorista. Jan Amador, CSN.